So yun guys, mamimitas ako ng gulay para ihalo sa ulam. So nakikita nyo mahangin ngayon. Ayan, nagsasayawan yung mga sanga ng puno. Pero kung nakikita niyo yung mga kulay ng dahon ng puno, dilaw na. Marami ng dilaw kasi ngayon fall na dito. Ayan. Fall, tapos parating na rin ang winter niyan. Yan ang ibig sabihin. Magsisilagasan na yung mga dahon ng puno. Malapit na naman ang winter. So ngayon mamimitas na ako ng gulay para ihalo sa lulutuin kong ulam para sa tanghalian. Kukuha lang ako ng ano, siling panigang. Tingnan ko kung may bunga, pero ito bunga oh. <laughs> Hindi na masyado makalaki. Pero kukunin ko na yan. Wala na akong makuhang iba eh. Hindi na siya masyadong nakalaki oh. Maingay dito kasi tabi ng ano, highway. Maingay dito kasi bahay namin tabi ng park. Tapos andun na school. So yung mga bata naglalaro dyan sa may park. Break time nila. Ito ang liit na puno, may bunga. O, diba? Ayan. Ay, nahulog na. Ang dami ng bunga ng kamatis. Pero hindi ko muna sila pipitasin. Ihang ko muna dyan sa puno. Mamimitas lang ako pag kailangan ko. Wala siguro akong tatlong piraso. Hangin ngayon dito ah. Lakas ng hangin.